Bump boat talaga.
Yun namang sa Enchanted Kingdom nun, hindi naman tayo makasakay sa ride.
Ang daing tao kasi.
Ang daming tao kahit gusto mo, ano?
Katagal mag-ano
Tagal pumila.
Libre nga, libre ka na nga.
pumila.
Eh, dahil
Yun naman pila ang um,
Kaya ang pinakamasaya ko talagang ano ma'am yung dun sa Star City. Star City napakadami mong masakyan.
kakata ayun, hindi ako sumakay doon kasi oo, lapit-lapit lang.
Lapit-lapit lang kasi Star City.
Hindi ako sumakay doon kasi masyadong pan yung mga mababasa ka, yung gano'n ay.
Hmm.
Meron pa yun yung hmm, hindi ako nagaganon.
Ano kami sinakyan namin yun lahat.
Asa na sila?
Takbo-takbo kami, ah, para ma
Ay, hindi na nakalis
Nakaupo lang kami doon.
masakyan lahat.
yung taga Kalesa.
Yun lang kami sa pasok-pasok, yung lahat. Tapos meron pa yung parang ice, ano yun, yung may yelo kang pupuntahan sa loob.
Oo, yung pasok dun sa ano. Oo.
Sabihin mo ang blessing sa segunduhan namin, segunduhan namin.
Ah, sige.
Kasi magpi-picture daw po kami doon eh, kamo. May mga ka-pictures kami. Oo po, itatakan mo kami, sabi. Kay team naman na dyan, oh.
At least kahit umulan, napuntahan mo na. Ang pupuntahan. Alam na talaga nila Sir Edson.
Alam na.
Bilis na nila, oh.
Ayun pa lang sila Ella, oh. Sabihin mo. Balik na lang tayo.
Oo ah.
Sabihin mo.
Oo nga.
Magpipicture lang tayo, maghahantay lang din tayo.
Oo.
'Pag andun tayo mag-aantay lang din tayo.
Orasan nyo ah.
Tignan mo nga sila, oh, kadami nila, oh.
Orasan nyo ah.
Oh, malaki yung kan nila.
Mrs. Ogawa.
Oh, tignan mo tawa. Ilig sila ng ilig.
Pa-picture tayo kay Sek. Pa- Pa-picture ka kay Ella.
Picture mo nga kami.